Guys, welcome sa aking channel. Magluluto tayo guys ng noodles. Samahan natin guys ang alugbate. May alugbate. Yan, masarap to guys. Lagyan ng alugbate. Yan, lagyan natin ng sili red at saka green. Sarap to. Ito, kulo na siya guys. Lagay, unahin natin lagay guys ang alugbate. Yan. Lagyan natin yung alugbate. Kasi mas ano to gulay, mapalambutin mo na. Yan, lagyan natin ng gulay. Nalagyan na ng konting noodles. Lagyan muna natin, unahin natin ang alugbate. Yan. Lagay na natin guys yung seasoning ng noodles. Para ano, malasa yung alugbate. Yan, ilalagay na natin ang seasoning ng noodles. Mm. Ang bango-bango. Lagyan natin paminta guys. Paminta. Kunti lang. Ang bango ng alugbate. Ito guys, kulo na siya guys. Lagyan natin ng kunting asin. Yan. Yan guys, kulo na siya guys. Lagay ko na yung ano, noodles. Lagyan natin ang noodles. So guys, lagay na natin yung sili green tsaka pula. Lubog natin para maluto yung sili. Ayan. So, noodles saka alugbate. Luto na ito guys. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, like and share. Subscribe. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Salamat. God bless sa inyong lahat.